Hello, magandang araw po sa inyong lahat. At ang pag-uusapan natin today ay tungkol naman sa mga kuko. Oo, kasi may nag-message po sa akin kanina, ang question niya ay tungkol sa pag-iiba ng kulay ng kanyang kuko. Okay, sige, simulan natin. First, we have to understand na kapag po chemo, ang tatlong parte ng katawan or tatlong areas ng katawan na madalas ay na mabilis maapektuhan ay ang buhok, tapos po ang bibig, so kaya nagkakaroon ng mga singaw, mga sores sa mouth, and then yung kuko. Okay? So kapag ka nagkaroon ng pagbabago sa kuko, anong mga dapat gawin? Ano ba yung mga usually pagbabago? Okay, una, eto dinanas ko to. Nagkakaroon ng mga linya, ng mga guhit-guhit. Either pa ganon or pa ganyan, pababa, vertical or horizontal. Ang tawag po doon, bone lines. Okay, nagkaroon ako ng ganon. Para siyang nail art. Yung isa pang pwedeng mangyari ay, ito yung sitwasyon ng nag-message sa atin kanina. Nagkulay violet ang kanyang kuko. Diba? Eh, di ba pag nagkulay violet, <laughs> ano yan? Parang, minsan, ano, parang pakiramdam mo galing ka ng ano, eh, parang Korean horror movie. Parang, <gasps> okay, kasi po, nangyari sa akin, nung nakakimo ako, merong sumulat. Sabi niya, Miss Glens, ang sabi po sa akin ni ganito, ay hindi raw po kayo nakalbo at hindi raw po natanggal ang mga kuko. Or nag-violet out or something like that. Tapos sabi ko, kalbo po ako. Kaya, tapos nagpadala ko ng picture na kalbo ako. Pero yung kuko ko po, hindi naman nangitim. Ayun, nangitim yung mga kuko, sabi niya ganun. Hindi naman nangitim. So nagpadala ko ng picture ng kuko ko na may guhit-guhit na gano'n. Tapos ang ginawa niya, nagpadala siya ng picture ng kuko niya. Tapos puro itim. Natakot talaga ako. Okay? So may mga nangyayaring gano'n. Nagba-violet or nangingitim. Pansin niyo, di ba? Okay. Ano pa ang isang pwedeng mangyari? Alright, ang ikatlong pwedeng mangyari sa kuko ninyo ay eto, medyo masaklap to, natanggal, nag-fall off sa nail beds. Paano ba natin maiiwasan yon? Okay, well mamaya di-discuss natin, okay? Okay, punta muna natin yung ika-apat na pwedeng mangyari. Yung ang tagal talagang tumubo. Kaya yung iba yung makikitang mga ateng na nagkikimo, ang ikli lang ng kuko, nandito lang, oh. So natanggal, tapos yung mga may parts na meron ay kulay violet pa. Tapos sobrang ikli lang nandito talaga. Okay, sige. Isa-isahin natin. Una muna, yung nagguhit-guhit. Ako naman po no, nung nagguhit-guhit, hindi ko lang pinapansin. Pero pagkakailangan, parang minsan pinicturan ko na lang kasi hindi naman po masakit. Kasi noon, sabi ko, ayoko nang masyadong marami ng kung ano-anong gawin sa katawan kasi ang dami mo nang ang gamot. So, hindi ko lang po pinapansin noon. Except kung may events ako. Okay? Pangalawa, paano po kapag ka nag-violet?
Ang gagawin po natin pag nag-violet ang kuko ay yun din po yung ginawa ko na nagguhit-guhit. Pwede po tayong magpa-manicure. Yung manicure po, pwede namang DIY. Kayo na lang ang gumawa. Pero pwede rin kayong magpa-manicure sa salon basta naka-sterilize yung mga tools nila and huwag nyo na pong ipapagupit yung cuticles. Maganda rin po yung pampering for our emotional well-being. Tapos po, syempre ayaw naman natin ng kulay na violet. So may mga choices kayo. Green. <laughs> Nag-promote talaga. Ang dami ko, no? Meron pa. Blue. Ito yung kakatanggal ko lang. Ayan, no? Kakatanggal lang. Hindi pa nga natanggal masyado. Tapos meron ding mint green. Ayan, ano ba to? Parang ganun, mint green. Tapos, ito, sa paa, okay to. Okay to. Tapos, ito parang, pwede rin, masyadong light. Kaya parang naboboringan ako sa ganitong kulay. Right? <laughs> Meron pa. Red. Yan. Pwede yan sa paa, pwede rin yan sa kamay. At syempre, meron ding hip-hop pink. Tawag ko dyan hip-hop pink. Bagay sa damit ko, bagay sa nail polish. Kung ano po yung gusto niyo na makakapagbuhay sa inyong mood. So, pwede kayo magpa-nail polish. Kung ang kuko ninyo, ang nangyari ay nagkaroon ng mga guhit-guhit na ang tawag ay bowlines or nag-violet. Para kung kunyari gusto niyo umattend ng party. Syempre, gusto niyo makalimot, mag-enjoy. Biglang pag nakita nila yung kuko ninyo, kulay violet, magkakatanungan na naman tungkol sa chemo. Diba? Parang, ano tawag dito, ang dami na nga atensyon na sa'yo, madagdagan pa, gusto mo makalimot, pinaalala pa nila. So, mag-nail polish na lang po. Okay? So, yun. So, nandun na tayo sa, tapos na tayo sa nagguhit-guhit, sa nagkulay violet. Paano pag natanggal? Syempre, preventive pa rin yung gusto natin. Paano ba maiwasan sana yung matanggal yung kuko? Okay, sa bahay po, minsan kailangan natin kumilos, lalo na po kung tayo ay mga may bahay, mga nanay, tang anak natin ay maliliit pa, yung mga paghuhugas ng pinggan, minsan di yan talaga natin maiwasan. Although on your weekdays, as much as possible, magpahinga, huwag nang gumawa sa bahay. Pero yung mga days na nag-pick up na yung strength natin, pwede na maghugas ng pinggan. Ang solusyon po dyan ay gloves. Okay? Gumamit po kayo ng gloves. Ito yung actual gloves na ginamit ko yata nung nag-chemo ko. Hindi ko alam kung binili ko to during chemo or before pa, nasa akin na to. Pero ito po yung gloves ko. Okay? Kumuha po kayo ng, kasi nakakailang pag-anluwag, kumuha po kayo ng sakto sa kamay ninyo. Ano ang mga benefits kapag naka-gloves ka? Una, hindi na magdudumihan masyado yung kamay mo. Pangalawa, yung kamay mo hindi na ma-expose sa mga detergents, mga kung ano-ano mga chemicals na hawak-hawak natin sa bahay. Okay? At ikatlo, hindi lalambot yung mga fingers natin. Kasi pag malambot, mas malaki ang posibilidad na matuklap. Okay, para protected ang ating mga kamay, ang ating mga skin, at ating mga kuko, gumamit ng mahiwagang Gloves. Ayan. Okay? So, yun. Napag-usapan na po natin ang guhit-guhit, pag nag-violet, pag natanggal. Eh, paano naman po kapag ang ikli talaga, tas ayaw tumubo ang tagal? Well, sa pagkakataon po yan, ang kailangan na lang natin ay patience. Kasi po, ito talaga ay isa sa mga side effects ng chemo na pwedeng mangyari sa atin. Hindi po sa lahat nangyayari yan because it didn't happen to me. At hindi rin po yan nangyari sa ibang tao. Subalit kung magkataong mangyari po sa inyo, patience lang po ang kailangan. Alam ko pag nangyari yon, we feel so unglamorous, we feel so ugly. Bantayan na lang po natin ang ating emotion. Pero ang tandaan po natin ay dalawang bagay. This too shall pass. Hindi po yan magtatagal. Hindi po yan habang buhay. Kapag po tapos na ang inyong chemo, unti-unti babalik ang kulay ng kuko at babalik ang strength kasi nga, kapag anong tawag mo rito, kapag tutubo yung kuko, nagagamit pa ng strength, ng energy yung katawan natin, eh pag chemo, kaya mabagal ang tubo ng kuko kasi wala talagang energy or kung meron man, masyadong depleted, kulang na kulang, kaya po mabagal ang takbo. So, patience lang po ang kailangan. Sa ganung pagkakataon lang po, yung ang ikli, tas expose masyado, iwasan na lang po natin masugatan kasi po, para hindi mapasukan ng mga bakterya at saka po kapag may sugat na i-repair, kailangan naman mag-release na naman ng energy ng katawan natin. So, gagastos na naman tayo ng energy na kailangan nga natin tipirin for other functions, for other things, okay? So, yun po, kailangan lang po patience. So, tandaan, this too shall pass. Hindi po yan permanente. Yan po ay matatapos yun. Ikalawa, no matter what, kahit anong kulay ng kuko mo, you are still fearfully and wonderfully made, and God still loves you. Okay? Alright. So, sige po. Yan po ang ating topic natin for today. If you have other questions o mga side effects ninyo dahil kayo ay on chemo right now, just send me a message and we'll try to discuss it. We'll try to devote an episode for that particular topic. Okay? So, marami pong salamat sa inyong lahat. God bless and stay healthy. Bye-bye!